Hi guys, this is Chris again. Thank you for watching and hey, welcome to my channel. This video for today is about my brother and his family, his wife. It can be his wife, his kids, or him. So I have included them in my channel. So watch this video. It's gonna be so fun. And if you have not subscribed my channel yet, please subscribe because we always do some fun stuff with my family, with Josel and my brother Francisco. So this is actually my family channel, including me and my family in the Philippines. So
Hi guys, kumusta? Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito naman ang inyong lingkod, si Manong Luloy. Pag-usapan natin guys ang tungkol sa mga bisyo dyan sa Saudi Arabia. Alam nyo guys, grabe, nagtaka ako kung bakit yung drugs, yung shabu na yan, eh, nakapasok sa Saudi Arabia. Alam nyo guys, yung Saudi ay napakahigpit yan. Pero bakit nakapasok dyan? At saka maraming mga Pilipino dyan sa Saudi na nalulong sa mga bisyo, sa drugs, nakulong, yung iba nakulong, nasira yung pamilya. Alam nyo guys, yung mga Pilipino dyan sa Saudi, yung mga nagbisyo dyan, paki ano yan, tigilan nyo na yan, bisyo na yan, kasi alam nyo guys, walang wala kayong dyan makukuha, wala kayong mapapala dyan. Masisira pa yung buhay nyo. Kung hindi kayo naawa sa sarili nyo, maawa naman kayo sa inyong pamilya, yung mga anak nyo guys, awa naman kayo. Nag-aaral. Tapos yung asawa nyo, naghintay sa sahod, kung kailan kayo magsahod, tapos pagdating, eh, naubos lang pala sa bisyo nyo, sa bisyo. Tapos sabihin nyo, oh, wala kaming sahod ngayon, pero ano pala, naubos sa yung bisyo nyo dyan. Wala, sabihin nyo, yung mga nagdudruga dyan, sabihin mo sa akin ngayon, kung nakakita ka sa aking video ngayon, sasabihin mo, wala akong pakialam. Oo, wala akong pakialam. Kasi buhay mo yan. Pero maawa ka naman sa iyong sarili. O kung hindi ka maawa sa iyong sarili, maawa ka naman sa iyong pamilya. Umaasa sa pinaghirapan mo dyan, masaya yung mga anak mo, yung pamilya mo, naka-abroad ka, tapos Eh, nalulong ka pala sa bisyo dyan. Ngayon, paano kung nakulong ka? Paano kung nakulong ka, tapos sino nang magpakain sa mga anak mo? Sige, wala akong pakialam, pero tandaan mo to, ang advice ko sa iyo, kung makatulong ba. Hindi ka maniwala ngayon, pero kung makulong ka, yan, magsisisi ka. Guys, alam nyo, yung mga nag-abroad dyan na hindi pa nagkabisyo. Kasi may kaibigan ako guys, alam nyo, wala pa siyang bisyo. Yung pagdating niya dyan sa abroad, natuto, masaya pa sila sa pamilya nila, masaya pa sila. Nung mga ilang taon pa, mga ano, nakaraan, masaya pa, marami silang nabili na mga lupa, nakapatayo ng magandang bahay. Pero nung sumali siya ng drugs na yan, dyan sa Saudi guys, natuto siya, ayun, natuto na siyang ng babae. Yung sahod na binigay niya sa asawa niya, kulang-kulang na, hanggat nga nalulong na sa bisyo, hindi na sila padala. Ayun guys, nasira ang kanilang pamilya, naghiwalay ang dahil yan sa bisyo. At saka guys, alam nyo, mayroon din akong kaibigan, kasamahan ko sa trabaho. <laughs> Alam na niya, siguro makita niya yung video na ito. Alam niya na siya na tinuturo ko kasi wala akong laing ibang kaibigan sa kasamahan ko sa trabaho na ano, nalulong sa droga. Almost 10 years guys, hindi nakapagpatayo ng bahay. Kasamahan namin, una-una pa sa amin, sa trabaho. Pero hindi siya nakapatayo ng bahay, hindi nakabili mga <laughs> ano, mga kagamitan. Oo, nakabili ng mga cellphone, ganyan siguro. Kasi maganda cellphone. Nalulong sa droga guys. Kabi, nalulong sa babae. Grabing bisyo niya. Alam nyo, 10 taon, hindi pa nakapatayo ng bahay. Diyan pa rin siya nakatira ang pamilya niya. Nakatira pa rin sa kanyang bahay, sa kanyang mama. Grabe no? Imposible. Kasi, tapos ano pa yan guys? Yung asawa niya, nag-abroad pa. Pero, ano, magugulat ka, bakit walang ipon? Mangungutang pa guys. Kaya mangungutang.
Tapos, malaki pang sahod. Kasi nagiging supervisor siya sa amin. Na-promote na siya. Pero, ewan ko ngayon kung nakaipon na ba kasi lumipat din siya sa ibang kumpanya. Pero ganun pa rin guys na narinig ko, <laughs> tumitira pa rin. Walang maiipon mga ganyang tao. Masisira lang ang buhay nila, o lalo na yung mga anak kasi lumalaki na, tapos wala pang bahay. Hindi na nakapatayo ng bahay kasi doon napunta sa shabu. Grabe. At grabe guys, may kasamahan din ako ay may kaibigan din ako doon na kalaro ko sa basketball. Tumitira rin guys. Yung nagsama ako sa kanilang basketball, nagulat ako sa isang kwarto. Akala ko eh kumakain kasi birthday yun. Nagulat ako guys, lumabas yung mga <laughs> akala ko tawas yung mga shabu. Eh sabi nila magpatak daw ako. Ay ako, hindi ko gumagamit ng ganyan. Sabi, bakit nakapasok ka nito? Ang sabi ko, akala ko may pagkain dito. Yan. So, hindi nila ako pinalabas. Kasi mahalata daw sila. Grabe yung, alam nyo, guys, grabe dyan sa Saudi. Marami dyan mga shabu. Marami mga Pilipino na gumagamit dyan. Sana aksyonan yan sa ating mga gobyerno na ma-stop yan. Na pagpalusot dyan sa mga shabu dyan sa Saudi. Kasi alam nyo guys, maraming mga Pilipino na lulong dyan. Ang epektado dyan eh kasi yung mga anak nila, yung pamilya nila sa Pilipinas. Yung iba dyan guys, maghiwalay. Kasi hindi nakapagdala na maayos. Marami, marami naghiwalay dyan tungkol din, dahil dyan sa bisyo na yan. Sana sa mga kaibigan, sa mga kababayan natin dyan, itigil na yan, bisyo na yan. Kasi wala kayong mapapala dyan. Sabi pa ni Duterte, huwag niyong subukan, masisira ang buhay niyo. Diyan, pag nahuli kayo, hindi lang masisira yung buhay niyo, pati yung pamilya niyo masisira. Kasi sino nang magpapaaral sa mga anak niyo, sino nang magpakain? Wala. Kawawa.
Ito lang guys ang masasabi ko at sa mga gobyerno din natin. Sana higpitan nila na bakit makapasok yung shabu dyan sa Saudi. Totoo yan guys. Maniwala kayo sa hindi, talamak na ang Saudi ngayon sa drugs. Bakit nakapasok dyan sa Pilipinas, sa Saudi? Eh, napakahigpit yan. Sana maaksyonan yan sa mga kapulisan na mahuli yung mga nagpapasok dyan. Kasi ang epektado dyan, ang mga kababayan natin guys, yung mga Pilipino na nagtrabaho dyan sa ibang bansa, dyan sa Saudi, tapos nalulong sa droga. Ang epektado dyan, yung mga anak nila. Sana, yan lang ang pakiusap ko sa mga kapulisan na mahuli yung mga tao na yan ang napapasok kasi ang epektado dyan ay yung mga kababayan natin. May mga iba na hindi pa marunong natuto kasi sa isang kwarto lang yun siya guys. Halimbawa sa isang kwarto dyan sa Saudi, trabahuan, eh, walo sila o apat. Pag may dalawa dyan nagsasyabu, yung ito yan, ano yan, sa Tagalog ba, matakdan, mahawa. Mahawa. Dahil kaibigan, oh, subukan nyo, subukan, ganyan, ganyan, kasi may pira. Ito. Nagtrabaho. Yan, pag matuto naman yan, kawawa ang mga anak sa ibang bansa. Sana maaksyon na yan, mahuli. At sana yung mga kababayan natin yan, sana tigilan nyo yan. At sa mga hindi pa natuto, mga ganyan, huwag niyong pasukin yan ganyan guys, kasi wala kayong mapapala. Yung mga kasi, siyempre, kalaban nyo yan, gobyerno. Kulong ang kalabasan yan. Tapos, yung pamilya nyo, kayo lang inasahan. Siyempre, tayo pag nag-abroad tayo, inasahan tayo sa pamilya natin. Lahat sa atin. Pero paano nagmakulong ka? Kawawa ang pamilya mo. Kawawa. Hindi ka kawawa kasi alam mo naman, alam mo na ang mangyayari pag kasi yung bisyo na yan, grabe yan. Kulong ka talaga. Ang kawawa dyan, yung pamilya mo. Yung anak mo, pinapaaral mo, kawawa talaga dyan ang epektado. So guys, hanggang dito lang ako. Sana suportahan nyo yung video ko. Pag-usapan natin tungkol sa mga experience ko dyan sa ibang bansa. Hanggang dito lang ako guys. Please subscribe our YouTube channel. And please click the notification bells para updated kayo sa aming video sa tungkol sa OFW o mga karanasan ko sa Saudi. Pag-usap, ma-share ko sa inyo, guys. Sige, hanggang dito lang ako, guys. Salamat sa pagpanood. Thank you for watching. Bye-bye.